Alid Alan Falls!
Pinuntahan ko tong kamangha-manghang rock formations na may waterfall dito sa bayan ng Licuan-Baay, Abra.
Domenglay!
Ito ang Alid Alan Falls na matatagpuan dito sa Barangay Domenglay.
Uy, grabe, ang ganda.
Samahan niyo ako sa ating biyahe kakailyan at tignan natin kung gaano nga ba kasayang magbabad dito sa Alid Alan Falls. Kailyan ken papagayam, welcome to Licuan-Baay, Abra.
Eh, Lagangilang Town Hall, oh. So, nandito tayo sa Lagangilang, Kakailian, dito sa Abra. At ngayong araw, pupunta tayo sa Licuan-Baay, particularly in uh, Barangay Domenglay. At may pupuntahan tayo doon na magandang pasyalan, and you'll get to know later kung saan ba. So, today it's a beautiful sunny day here in Abra. So, masaya na mag-rides ngayon. Let's go! Woo! Lagangilang. So, dito ang public market nila sa Lagangilang. Ito ang ruta natin papuntang Licuan-Baay. It's the Abra Kalinga Road. At maraming dumadaan dito, mga nagra-rides talaga, no? Gusto nila mag-joyride. Saya na ng sikat ng araw, no? Ito ang pinaka-ideal time na mag-rides. Dito na magsisimula ang akyatan. Dito pa sa Barangay Lagangilang pa lang, akyat ka na talaga dito eh. Particularly here in, mga ulit barangay ito, San Isidro. Pero isa to sa mga pinakamasarap na i-rides na road network, kakailian. Especially dito sa Abra. Mag like gusto mong mag-Cordillera Loop. Itong ruta papuntang Kalinga eh. Pag umaakyat ka talaga dito, no, pata, pagandang paganda na yung view. Parang maala ano din siya, Abra Ilocos Norte Road. Woo!
Woo! Nice! Alam mo pag nag-rides ka dito sa Licuan-Baay, alam mo ba yung feeling na parang ikaw lang yung rider dito sa mga kalsadang to? <laughs> Kasi uh, hindi naman sa wala masyado, pero like bihira ka lang talagang makasalubong dito ng mga sasakyan. Especially pag ganitong oras na, no, mag alas otso, alas otso na pasado. Ayan. Zigzag na to hanggang dun sa taas. Akyat! Woohoo! Presko na rin ang hangin, no? Oh, ito na yung Licuan-Baay Arc. Welcome Arc. So itong part na to, it's Licuan-Baay na. Pero malayo pa tayo dun sa pupuntahan natin. Pati yung kalala, oh. Bumibengking. <laughs> Ayun, may mga pine trees na. So that means nakakyat na tayo, mataas na yung elevation natin, no? Eh dito sa Licuan-Baay talaga kailan, maraming pine trees dito. Doon, papunta na doon hanggang sa Malibcong and Balbalan, yan, puro pine trees, mga pine forest. Uy, wow. Grabe. Ang ganda. <laughs> Endless na zigzag to ah. Ang sinig naman kalsadang to talaga. Isa to sa mga pinaka-favorite kong pasyalan. Abra Kalinga Road. Ito ah, literal na solo rides, walang dumadaan. <laughs> Wala tayong nakakasalubong. Ang ganda na ng view dito oh. Ayos! Woo! Parang painting. Dito pa lang tayo sa part ng Licuan-Baay. Hindi ko alam kung anong barangay to, but that looks absolutely beautiful. Bumalik lang ako kasi nakita ko yan, ang ganda. Lacub. Ito na yung junction na dinadaanan natin palagi. Dito, diretso dito papuntang Lacub. Municipality of Lacub dito. So dito tayo.
Ha, nandito na tayo sa ano, ah, Tubong. Ito ang public market nila dito kakailian. Legendary public market. <laughs> Mag-i-stop over muna tayo nga, saglit. Eh, dakas karon. Pili tayo ng kakanin. Naimbag bigat. Sagmamano kas karon manang.
Ten sir.
Karon dila-dila.
Lumpia Shanghai.
Lumpia Shanghai.
Dikot. Sir, suman dikot.
Suman-suman dikat. Sige man, kana man to sagmamano.
Ten na sir.
Ten. Bamtan, keep the change.
Okay, thank you.
Mm-mm. Thank you. Hello. Ayan. Malagkit na nilagyan ng maskubado. Oh, matamis. Malayo pa ang uh, direksyon natin. Ang taas natin. Ganda. Ayos. Alam mo ba yung scent na ng hangin is parang Baguio na. Kasi like the pine trees. Like it really reminds me of Baguio vibes. Tsaka yung klima din dito, malamig-lamig na rin, no? Uy, grabe, ang ganda. Tapos may mga bahay din dun. Baka dun tayo pupunta. Dun, first time ko lang kasi pupunta ng Domenglay eh. Pero ang ganda dito, ang scenic oh. Tapos ang taas natin, pababa tayo. Eh, meron ding rice fields dun. Ayos ah. Let's go. Kasi nandito na tayo sa junction, no. Dito tayo pababa ata eh. Yep, mag... Ay, hindi. Puntang poblasyon ata dito. Dito ako nagpunta noon eh. Pero dito, ang papuntang Domenglay ata. Sir Brian, ito poblasyon, di ba? Dito tayo.
So ito yung mga kasama natin, mga kasama natin from D O H. At ito ang isa sa mga programa ng D O H ngayon na Purok Kalusugan. So basically, uh, they're bringing the services closer to the people in, in the barrios, in the barangays. So dinadala nila doon ng medical consultation, ng libreng gamot. So it's one of the uh, flagship programs naman ng D O H. So imagine yung ganitong sitwasyon dito sa mga probinsya dito sa Pilipinas, no? They're, most of them are hindi masyadong accessible dahil sa ganitong kalsada at saka ganitong uh, geography, especially in the provinces, magkalayo-layo. So kailangan talagang <laughs> iparating ang serbisyo doon. Stop recording. Okay, Barangay Kawayan. Barangay Kawayan, may Barangay Kawayan pala dito sa Licuan-Baay. <laughs> Hindi ako aware ah. Anong barangay na to? Barangay Kawayan pa rin ba? Simula ng rough road oh. Woohoo! <laughs> Ah, yes! Sitio na to, may mga bahay na dito. Grabe, walang kalsada. Ayan oh, mabato na naman. Okay, we'll take this as slowly as possible. Nice. Matarik din siya ah. Lalaking mga bato dito. Boy, nasaan na tayo? May paaralan, kakailyan. Wow.
D P S Domenglay Primary School, I believe. Mabatong kalsada dito ah. Can we do this? Yeah, we did. Woo! <laughs> Domenglay! Naimbag daw apo. Ito, may naayos na nakalsada dito. Sesementohin na nila dito. Sesementohin na nila to. Okay. Marami ding creek dito, ang mga watershed. Nice. Ayun, Domenglay na tayo, kakailyan. Lumnag kayo dito, Apo, Barangay Domenglay. Woo! Finally. So, nandito na tayo sa Barangay Domenglay, Licuan-Baay. Yan yung pupunta natin, diretso pa dun. So, tignan natin kung ano ang kalagayan ng kalsada mamaya dun. Yeah, di ba masyadong naayos. Yun. Welcome. Sitio Masablang, Domenglay. Palipyas.
Yun lang, no? Medyo madulas. Domenglay. Welcome Barangay Domenglay proper. So ito na ang barangay proper ng Domenglay. First time ko dito. Right. So maybe ito na ang pinaka dead end. Ito ba ang barangay hall nila? Parang. Oh, seems like. May kalsada ba dun o papunta dun? Diretso dun. Hi, finally. First time. Nandito na tayo sa barangay proper. Dito sa Domenglay. Yung fields nila, ang ganda oh. Yeah, tignan natin kung anong makikita natin dito. Baba tayo. Tarik na ito. So may mga bahay pa dito. Sige, thank you. Dakpay manang. Yaman nila sa tubig dito. Papunta doon sa baba. Ganda ng view.
Ngato dia motor
Hindi ah, hindi may isa.
Ngato dia bayaw kami
Ta. Kasama natin si Manong punta sa Alid Alan. Kaya?
Aled alang
Alright. <laughs> Kasama tayong tour guide. <laughs> Hindi, hindi ko kasi alam eh. Let's go. Well, rough road pa naman. We'll see ah. Sabi ni Manong malapit na lang daw eh.
ha?
Sementado ba gaya man?
Simentado banat na papanan ta.
Oh, okay.
Namaburan na din ta N P.
Natabunan daw ng lupa yung barangay hall nila dahil sa landslide noon. Si Egay. Sabi niya malapit lang dito eh. When? Ay, so dito yun. Nandito na. Rock formation nga.
Dahil kung tatay N P Speedway.
So iwan ko na tong motor natin dito. Kasi maglalakad tayo ng konti. Nandito na tayo sa pababa, dun sa papuntang Alid Alan Falls. Nandun na yung rock formation. Doon tayo nag-park, dun sa taas. Alid Alan Falls! Eto na yun, medyo malakas ang tubig. Woo! Ganda! So nakakamangha lang tong waterfall na to kasi magkabila ang rock formation yung dinadaanan ng tubig dito sa baba.
Alid Alan Falls! Woo! Woohoo! Sarap! Oh man! Woo!